It's June twenty-seven at mag-aalauna na. Ito yung first video ko ngayon. First video mo to, J M. Ha? Tandaan mo. Gusto ko lang gawin tong video na to. <laughs> Hindi, joke lang. Gusto ko lang gawin tong mga video na to kasi para mababalikan ko sila mga ilang taon. Diba? Balikan mo to, boy. Ha? Ganito ka ngayon, oh. Ha? Nakatrabaho ka gabing-gabi. Pero kumusta kaya ako sa mga susunod na taon, di ba? Hindi natin alam. Kaya magre-record tayo para makita natin yung mga pagbabago sa buhay natin. Hmm? Hmm? Pero dito sa video na to, ano, gusto ko lang makita kung para may babalikan ako pag tumanda ako, di ba? Parang pag tumanda na ako, hindi na, hindi ko na maalala kung ano ko dati. Mabalikan ko, ha? Ayun lang ang purpose ng mga video ko. So kung manood ka, wala ako, wala ako pakialam, manood ka lang, ha? Na joke lang. So yun lang, ganito lang yung buhay ko. Ayun na nga, two years na ako sa work ko. Two years na akong puyat. Madali lang naman yung, although madali lang naman yung work ko. Pero syempre, di ba yung puyat? Alam mo, suntukan kami ng puyat. Boy, hindi ko ano. Nakikipaglaban ako sa sakit. Hindi, joke lang. Pero, I mean, nakakatakot lang din sa work na to. Kaya minsan nag-iisip din ako na umalis. Pero di ko pa alam kung saan ako lilipat. Diba? Swerte rin naman work from home. Bahay. Igising na lang ako, magtatrabaho. Nga lang. Yung oras ng trabaho ko, yun lang ang kalaban ko. Magsuntukan ako tayo ulit. Oh, oh, oh. Hindi. <laughs> Buang ang putik. Wala kasi akong magawa eh. Mag-start lang ako magtrabaho, ha? Wash me whip ka lang dyan, ha? Wash me whip. Hmm.
Never, okay, then never mind then. Up my.
So, yun na nga. Mag-break tayo, ano? Kasi kanina kumain ako. Gugusan tayo na. Pinagkainan natin.
Yan.
Anis.
Lahat meron ka na dito.
Look! Marunong ba ito magtali?
Sabi mo kasi ayos na.
Ayos ba to? <laughs> Ikaw kasi maalit ka.
Enter ka na, be. Be.
Let's go, maglakad.
Be. Enter.
Bibigat nito. Kasi talaga.
Hintay.
Biruin mo na pag ano yung nalabas ng dapat kasi party after mo. May nalalabas ang gano'n. Ako kasi naisip ko ano, nag-concert kami.
Ayos na yung buhok ko. Papagupit mo ako.
Hindi ko na-flat G.
Ha?
Pangit pag masyadong flat.
Pagupit nga ako eh. Papakalbo ako ulit. Ha? Ha? Hindi na ako nalabas eh. <laughs>
Hindi ka siya, hindi ka na nagmamotor.
Hindi na ako nagmumotor. Simula hindi ako nagmotor, pumunta dito ko. Eto lang oh, dito. Madumi kasi yung buhok ko eh. Kaya tinatali ko lagi.
Dumi mo ka.
Tanga yung buhok lang. Apat mata.
Saka sana dyan sa kape nga ano.
Saan yun?
Doon sa Labayan. Babalik dito to.
Bakit?
Sungit-sungit. Sila nga may kailangan sa atin eh. Kailangan nila ng customer. Eto no. Astro. Ganyan gusto ni Mama so.
twenty percent oh.
Lamig dito para ano,
Go overheat.
mainit kasi.
Go overheat siya.
Anong malamig doon? Diba sa mga mall, di naman mainit yung
Yun, kakain lang muna kami.
Ba't nung kami ni Leslie, onti lang binigay niya? Nung kami ni Leslie, onti lang.
Nakauwi na ako. Nag nagkain lang kami dun, hindi na ako nag-video kay konti lang yun. Naglakad lang kami pa uwi. Nabuang ako. Hindi kita nga! Ang kulit. Ang kulit mo eh, patol po kita. Kawin lang yung video ko kay mahirapan ako mag-edit nito. Baka tama rin naman ako. Ano pinagagawa mo? Ang gulo na to. Gulo ko na. Video lang ako dito eh. Apat na oras lang ang tulog ko. Anong mangyari sa atin sa trabaho mamaya? Good luck. <laughs>